Inaasahang maglalabas ng show cause order ang Energy Regulatory Commission o ERC laban sa Siquijor Island Power Cooperative o SIPCOR dahil sa krisis sa kuryente sa lalawigan ng Siquijor. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, pawang palyado ang mga generator sets ng SIPCOR. Maging ang pinadalang genset ng SIPCOR ay may problema rin at hindi rin umano gumagana ng maayos. Nitong nakaraang araw ay personal na tinungo ni President Ferdinand Marcos Jr. at ni NEA Administrator Antonio Mariano Almeda ang Siquijor dahil sa nararanasang krisis ng kuryente sa lugar. Nakipagkita rin ang Pangulo at ang kanyang mga kasamahan kay Governor Jake Vincent Villa at iba pang local government officials. At doon ay tinalakay ang agarang hakbang upang malutas ang problema sa kuryente dahil sa tumataas na demand sa Siquijor. Bago pa man sumawsaw ang palasyo sa naturang usapin, nagdeklara na ng state of calamity ang pamahalaang panlalawigan ng Siquijor dahil sa walang puknat na brownout na umano'y lubhang nakakaapekto sa kabuhayan ng mga negosyante at residente sa nasasakupang probinsya. Ang SIPCOR ay isang kumpanyang umano'y pag-aari ng Villar na katulad ng Prime Water ay nahaharap din sa investigasyon dahil sa palpak na serbisyo. Felix Tambongko, The Observer News.